Ah, magandang gabi mga boss. Ito, ah, yan nga, ginabi na naman kami mag-pull out nitong uh, unit ni Sir Justin. Hello Sir Justin. Ah, kasi ito'y ano, no, ah, maaga silang dumating dito. Ang problema, nagkaroon ng aberya dun sa transformer sa labas. Ah, nag-shutdown yung transformer kaya hindi namin naumpisahan na maaga to, no. So ito naman, kahit gabi na, eh, di natapos naman natin to. Itong unit na to ay uh, pinagawa na sa amin ni Sir Justin Salinas. Uh, bali kasi siya ay nagbibigay ng installment na sidecar sa Parañaque City. So yung sidecar na ipinagagawa niya, dito niya dinadala sa amin, no. At uh, kaibigan namin kasi siya eh. So, both nag-start pa kami ng business na to, si Sir Justin eh, sa amin niya nagtitiwala at sa amin niya ipinagagawa yung kanyang mga uh, pahulugan na sidecar. So, yan, kung diyan sa Parañaque, kung gusto niyo kumuha ng installment, yan, kausapin niyo si Sir Justin Salinas, yan.
Pangilang unit mo na sa akin, sir?
At uh, siya yung aming trusted uh, kaibigan diyan sa Better Living sa Parañaque.
Hindi, yung mga galing sa inyo, yung mga kasama nyo.
At thank you so much nga pala doon sa mga taga Parañaque na patuloy na tumatangkilik ng mga gawa namin dito at dito nagpapagawa at nagtitiwala sa amin, no, sa Agmata Metal Works dito sa number one forty-four Purok Uno, Barangay Timbao, Biñan City. Thank you for watching, guys.